Iloilo City, mahigit tatlumpung bahay ang nasira matapos hampasin na malalakas na alon.
Sarap buhay.
Halos apatnapung pamilya o mahigit isang daan at tatlumpung individual ang inilikas.
Siyempre, ipapatikman din natin sa anak natin itong mga gantong candy.
Ang pag-ulan at malakas na pagbayo ng hangin sa Iloilo ay bunsod pa rin ng habagat na pinalakas ng bagyong Karina.
Naalala nyo pa ba to guys? Oh? Di ko alam kung anong tawag dito eh. <laughs> Siyempre, gusto na rin ng baby ko.
Lumubog din sa baha ang ilang lugar sa Metro Manila South Area.
Oh?
Ilan sa mga residente sa Parañaque City ang kamakailan lamang ay nasunugan.
Oh, tuwan-tuwa oh. Naubos niya, pinuno ko yan eh. Hmm.
Kaya doble pasakit sa kanila na bahain naman ngayon.
Sarap buhay oh.
Meron ding mga nastranded na pasahero at motorista.
Habang nakikinig ng news, kung ano nangyari.
Live mula Parañaque City, nagpapatrol si Rafael Bosano. Rafi, hanggang ngayon ba ay hirap pa rin ang mga sasakyan at commuter dyan dahil sa baha?
<clears throat> Mm. Shh. Hi.
Oh, Bernadette, alam mo yung sukat Parañaque Road ay nadadaanan na ngayon kumpara kahapon.
Say hi. Hi. Ay, sungit.
Pero di gaya ng mga lugar sa Metro Manila, itong timog na bahagi ng rehiyon ay hindi rin nakalampas sa bangis ng habagat na dulot ni Bagyong Karina.
Mm, ayan. Yan po yung laruan niya. Oh, yan po yung mga kalat niya, oh. Puro sasakyan. Oh, tapos tinanggal niya lahat yung lalagyan, yung mga mga laruan.
Nasunugan noong Mayo ang ilang mga residente sa Parañaque City at hindi pa man sila tuluyang naka
Tapos diyan siya naglalaro kanina. Mm.